Mama ni Carlos Yulo, aminadong may tampo pero masaya sa tagumpay ng anak. Totoo nga mga naging haka-haka ng mga netizens na merong hindi pagkakaunawaan sina Carlos Yulo at ng kanyang ina. Inamin nga sa wakas ng nanay ni two-time Olympics gold medalist, Carlos Yulo na si Angelica Yulo na may naging tampuhan sila ng kanyang anak. Subalit masaya raw siya sa tagumpay na tinatamasa nito ngayon, sa Men's Artistic Gymnastics ng twenty twenty-four Paris Olympics, sa naging ulat ng reporter na si Sandra Aguinaldo sa twenty-four Oras sa G M A Network. Laging special mention ni Carlos ang kanyang amang si Mark Andrew Yulo, kapag nagpapasalamat siya sa mainit na mga papuri at suporta sa kanyang pagkapanalo. Bukod dito, naging usap-usapan din sa social media ang tila hindi pagpo-post ni Angelica at pagpapakita ng suporta sa kanyang anak sa laban nito. Sa katunayan, naibuking ng tatay sa isang panayam na tulog ang kanyang misis nang lumaban na si Carlos at manalo na, kaya hindi niya napanood ang laban. Sa panayam nga sa nanay ng atleta na si Angelica, inamin niyang may tampo siya sa anak dahil sa mga nabanggit ni Kaloy kaugnay sa usaping pera. Dito nga nabulgar ang totoong dahilan ng tampuhan ng dalawa. Ani Angelica, yung tungkol sa perang ninakaw ko, nilustay, winoldas sa luho ko, sinabi ko sa kanila na walang halong katotohanan lahat. So, kung ano ni Kaloy, kung sa perception niya ay meron, sabi ko nga sa kanya willing akong maglabas ng mga evidences, ng mga deposit slips, na meron ako ngayon. Tila emosyonal na pahayag ng ina ni Carlos. Dito ay naglabas ng saloobin si Angelica. Inamin niya na totoong masama ang loob niya sa sariling anak, dahil sa mga umano'y paratang na ito. Pagpapatuloy pa niya, masama ang loob ko, parang syempre no, nandun yung pain eh, na parang sabihan ka ng anak mo na magnanakaw, na parang gusto kong sabihin, asan yung ninakaw, na parang ganun pa rin naman kami, tulad ng dati, noong hindi pa siya nagkakapera, noong nagkakapera siya, walang nagbago sa lifestyle namin, dagdag pa niya. Kahit na may tampo, sinabi ni Angelica na masaya siya sa tagumpay na tinatamasa ngayon ng anak. Pangarap niya yan eh, so sabi ko nga, nung nag-uusap kami, kung manalo siya good for him, nag-paid off lahat ng mga sacrifices niya. Natanong din kung magkakaayos pa sila ni Kaloy, aniya, depende yan eh, kasi kung ako yung lalapit, hindi ko talaga gagawin, especially now sa mga nangyayari, baka mamaya sabihan ako na porket nanalo, na parang diba, o after kami sa pera kasi nanalo, no aniya pa. Samantala, wala pa namang tugon, reaksyon o pahayag si Carlos patungkol sa mga pahayag ng kanyang ina.